Magandang araw mga kaibigan. Naranasan niyo na bang pumunta sa isang bahay at hindi niyo alam ang binuksan niyong silid ay matagal na palang nakasarado? Kaya ito nakasarado ay meron palang itong tinatagong kakaiba. Kakaibang mga nilalang na noon pa man ay gustong umalis sa kanilang kulungan. Tatanungin ko kayo, pag kayo ay pumunta sa isang bahay at nabuksan niyo ang pinagbabawal na pinto, ipagpapaalam niyo ba sa may-ari? O ipagsasantabi niyo na lang? Nagsimula ang kwento noong kasambahay pa si Miss Rosanna Perez. Hindi niya tunay na pangalan. Isa daw siyang kasambahay sa bayan ng Batangas sa isang bahay na bato na itinayo pa noong panahon ng mga Kastila. Sabi niya, unang beses pa lamang akong pumasok sa bahay na iyon. Ramdam kong may kakaiba sa bahay na iyon. Napakatahimik kahit puno ng mga antigong gamit, malalaking pintuan at makakapal na pader. Para bang may mga matang palihim na nagmamasid, ngunit dahil sa pangangailangan, hindi ko na ito pinansin. Ang amo ko, si Ginang Consuelo, ay isang matandang babae na may mahigpit na mga alituntunin. Lagi niyang sinasabi sa amin, huwag naming gagalawin ang isang lumang silid sa ikalawang palapag. Laging nakasara ito, may malaking kandado at tila hindi na binubuksan sa matagal na panahon. Isang gabi, habang naglilinis ako sa may hagdan, narinig ko ang mahihinang kaluskos mula sa itaas. Akala ko'y hangin lang. Pero nang tumagal, naging malinaw ang tunog na parang may naglalakad sa itaas na palapag. Kinabahan ako, pero hindi ako mapakali. Dahan-dahan akong umakyat tinungo ang bawal na silid at inilapit ang aking tainga sa pinto. May narinig akong mahihinang hikbi. Nang sumilip ako sa butas ng pinto, halos mabitawan ko ang hawak kong basahan. Sa loob ng silid, may nakatayo, isang babae, nakatalikod, duguan ang laylayan ng kanyang puting bestida. Bigla siyang humarap, walang mata at diretso akong tinignan.
Napatras ako. Halos matumba sa hagdan. Dali-dali akong bumaba. Nanginig sa takot. Kinaumagahan, tinanong ko ang ibang kasambahay kung may bata bang nakatira roon. Nagtinginan sila, tila nag-aalinlangan. Hanggang sa isang matandang katulong na matagal nang naninilbihan doon ang lumapit sa akin. Ipagdasal mo na lang, iha. Matagal na siyang nandyan, bulong niya. Hindi ako mapalagay. Sa tuwing dumadaan ako sa hagdan, parang may bumubulong sa akin. Isang gabi, naglakas loob akong puntahan si Ginang Consuelo at itinanong ko sa kanya ang tungkol sa silid. Napatingin siya sa akin. Matagal bago siya sumagot. Iyon ang anak ko, si Clara, mahina niyang sabi. Noong panahon ng digmaan, itinago namin siya roon para hindi siya makuha ng mga sundalong dayuhan. Isinara namin ang pinto pero hindi namin alam na hindi na siya nakalabas. Namatay siya sa gutom at uhaw habang nagtatago. Nanlamig ako sa aking narinig. Kaya po ba siya nagpaparamdam? Tanong ko. Tumango siya. Hinahanap niya ang kanyang ina, pero huli na ang lahat. Kinabukasan, nag-alay kami ng dasal para kay Clara. Nagpatawag si Ginoong Consuelo ng pari upang basbasan ang lumang silid. Simula noon, hindi ko na naririnig ang mga yabag o hikbi sa itaas. Isang buwan pagkatapos noon, pumanaw si Ginang Consuelo. Sa kanyang pagtulog, sabi nila, sa huling pagkakataon, may narinig silang boses ng isang batang babae sa kanyang silid. Ikaw na ba yan, inay? At mula noon, tuluyan nang nawala ang ligalig sa bahay na bato. Grabe naman yun, guys. Ligalig talaga. Grabe naman yung huling sulat mo, Miss Rosanna Perez, no? Ligalig. So nakakatakot talaga yung mga ganong senaryo, no? Lahat naman guys, yung kunyari yung bata or yung may lakas pa tapos bigla ang namatay. Talaga nagpaparamdam yun guys, no? Pero isa lang ang solusyon dun, yung mag-aalay tayo ng dasal para sa kanila, no? Ipagdadasal natin yung kanilang kaluluwa. So napakaikli naman ng kwento na binahagi ni Miss Rosanna Perez, no? Pero napakaganda pa rin kasi nga yung experience mong iyon na Ah, matagal na silang <laughs> naglilingkod doon, tapos kung hindi ka pa dumating is uh, hindi pa kayo nag-alay ng dasal, no? So yan, nakakatakot din. So kayo guys, pagka kayo nasa senaryong ganyan, maglalakas loob din ba kayo? Katulad ni Rosanna, na tanungin sa may-ari ng bahay kung ano nangyayari doon? Or ipagsasantabi nyo na lang. Comment nyo nga sa baba guys. So hanggang dito na lang mga kaibigan. Salamat sa pakikinig. At kung nagustuhan nyo itong video na to, please like and share nyo naman. At uh, kung may mga kwento kayo, mag-send lang kayo sa email ko. Nandyan lang yung link sa baba. Or sa aking Facebook page o sa aking personal Facebook account. And yun lang guys. Salamat ulit sa pakikinig.